Meron tayong special guest. Makakasama po natin ang comic book writer at children's book author na si Miss Bambi Eloriaga Amago. Ang kanyang graphic novel na Dewey Do Asks ay napili bilang isa sa mga opisyal na entry sa kauna-unahang Philippine International Comics Festival o P I C O F. Uh, finalist sa thirty-ninth uh, National Book Awards at sa twenty twenty-five International Uh, Board on Books for Young People's Outstanding Books. Uh, Books for Young People with Disabilities. At nakatanggap ng Reader's Choice Award sa seventh National Children's Book Awards. So, diba?
Ay, award-winning talaga, Bianca.
Mm-hmm.
At alam mo ba, kasalukuyan siyang nagtatrabaho bilang managing editor sa Webtoons na isang U S-based publisher.
Yes. Mm-hmm.
Ang galing. Andyan po si Miss Bambi.
Opo. Welcome po, Miss Bambi sa Re- uh, Read Pinoy.
Maraming salamat sa napakagandang introduction at ah, magandang tanghali sa lahat.
So, uh, Miss Bambi, paano po kayo nagsimula sa comics at sa children's books po?
Nagsimula sa ko- nagsimulang magsulat ng comics medyo accidentally.
Mm-mm.
At the time nung ah, early two thousands, ah, nagtatrabaho kasi ako sa Questor Magazine.
Mm. Mm-mm. Mm-mm.
Uh, baka kilala siya ng mga batang nineties. It was Questor Magazine, the ultimate anime magazine. Ako yung editor-in-chief noon. Ang Questor ay para siyang um, sister publication nung ah, may-ari ng nagla-license ng mga anime sa T V at the time, like Ghost Fighter, Slam Dunk.
Mm-hmm.
So ang job namin sa Questor is to promote yung mga shows na yon. So we would write articles about yung mga anime na napapanood sa T V. So syempre, um, bilang lang naman yung mga anime sa T V at the time. So medyo nauubusan na kami ng content. So in a in a bid to uh, make uh, our own content, nagtry kaming gumawa ng original comics in manga style. So, ah isa dun sa mga comics na nasulat ko at, at inillustrate ng um, staff artist namin at the time is yung uh, Ocho del Dio.
Mm-hmm.
And then, ang iba pang comics na lumabas dun sa Questor is yung like yung Gokitomo, uh, gawa ng isa pa naming kasamahan, si uh, Igor Kabab, who was the managing editor at the time.
Mm-hmm.
Also, um, tapos napansin kasi namin na naging patok siya. Kasi uh, probably starved for content at the time yung mga kabataan, wala pang internet, ano?
Mm-hmm.
So, uh, at saka mahilig sila sa mga manga styled uh, content. Ka- uh, katunayan yan, kasabayan namin yung Culture Crash, isa pang local publication na manga style comics. So, dahil nga na, yun nga, feeling namin na starved for content yung mga readers, nagkaroon kami ng sister publication called Quester Extreme Manga Mania, which had yung uh, hindi na siya feature magazine, puro comics na siya.
Mhm. Mhm.
Tapos for children's lit, um, kasi para sa akin, napaka-challenging gumawa ng isang children's book.
Mhm.
Actually, for me, I think it's harder to do than comics. And sometimes, syempre, we have to go out of our con- comfort zone. As creators, kailangan natin i-challenge yung sarili natin.
Hmm. Mhm.
So, um, actually, journalism major ako. Although, I try to uh, get into creative writing, uh, take, uh, take a masteral course sa U P Diliman ng creative writing.
Oh.
Unfortunately, hindi ko natapos, pero sana mabalikan ko. Ang pinaka nagustuhan kong units was um, children's lit. So, ang mga professor ko noon is mga katulad ni na Miss Carla Pasis, si uh, Sumalangit Nawa si Sir Rene Villanueva.
Mhm.
Natuwa ako doon sa mga units ko that had uh, uh, that were that taught children's literature kasi napaka-challenging niya kasi akala mo ah, madali lang naman pang bata, 'di ba? Kasi parang ini-equate natin yung bata madali.
Mhm.
Pero actually mahirap magsulat para sa mga bata kasi kailangan i-take into account yung psychology nila, yung capacity nila to learn certain concepts kasi um, anong age sila best matuto ng ganitong concept, anong age yung ganito dapat.
Mhm.
So all of these things are taken into account into making a children's story, a children's book.
Alam natin, Miss Bambi, na iba yung pagsusulat ng for anime or for manga and iba din yung pagsusulat ng anime o manga.
Mhm.
Pwede niyo po ba kaming dalhin sa proseso niyo sa pagsusulat at kung saan o paano kayo nakakahanap ng inspirasyon para dito?
Mm-mm. Ang process ko for writing uh, uh, manga or comics is actually I, I write it in screenplay format. Kasi yung iba ang nagsusulat um, uh, panel by panel descriptions. Kunyari, uh, panel one, ganito yung nangyayari, ito yung dialogue, ganun, ganun. So, dinidescribe nila talaga para sa artist nila kung anong gagawin.
Mhm.
Ang gamit ko is screenplay format. Um, screenplay format is what is used sa mga films and T V.
Mhm.
So, uh, mas ano siya, mas this, um, I would like to say it's freer kasi um, it just establishes yung scene. It's day or night and setting.
Mhm.
And then, anong nangyayari sa scene description. And then yung dialogues. Bakit ko napili magsimul- magsulat in screenplay format? Kasi gusto ko collaborative yung process. Ayokong masyadong ikahon yung artist.
Mhm.
Kasi comics is um, a marriage of text and images. So gusto ko pumasok din yung creative process ng artist doon sa doon sa work.
Mhm.
So in in parang ma- masyado for me kasi masyadong nakakahon kapag masyadong dinidikta na dapat sa panel panel na ito, ito yung ginagawa niya.
Mhm.
So parang for me, the work becomes better once nag-add yung artist ng creative input niya. So kumbaga, kung ako yung screenplay writer, dapat si artist ang director ng film, if we're talking about film.
Hmm. Mhm. Hmm, okey.
So parang siya yung magsaset nung scene.
Ganun pala yun.
Kasi siya yung, sa kanya napupunta yung visual element nung, nung medium.
Hmm. Hmm. Okey. So Miss Bambi, ah, kayo po ba ay mayroong iniidolo sa mundo ng comics at sino po ito kung meron?
Ah, so nung kabataan ko, mahilig, nahilig ako sa, nung high school, nahilig ako sa X-Men.
Mhm.
Ang nagsusulat ng X-Men at the time is si Chris Claremont.
Oh. Mhm.
Later on, uh, na na-introduce sa Sandman ni Neil Gaiman and then si Alan Moore din.
Mhm.
Sa local uh, scene, gustong-gusto ko yung uh, Zsazsa Zaturnnah ni Carlo Vergara kasi napakagaling nung pag uh, transitionings niya from comedic scenes to dramatic scenes.
Mm.
So, natutuwa ako pag ganun yung work na hindi pure drama or pure comedy lang.
Hmm, mm.
Tapos magaling yung pag-transition na hindi jarring na oh, umiiyak kami tapos or nagdadrama kami tapos biglang ay magpapatawa. Hindi hindi jarring yung diskarte niya sa mga ganun, yung mga transition ng scenes niya. Um, sa mga uh, contemporary na ngayon, gusto ko yung mga gawa ni na Mervin Malonzo at uh, Julius Villanueva.
Mhm.
So, uh, respectively, Tabi Po at saka yung Arkanghel. Si Julius kasi is napaka-prolific. Ang dami niyang gawa na I think equally magagaling. Hindi ba? Minsan kasi pag ang isang writer or isang artist is maraming ginagawa, yung iba hindi ganun kaganda, di ba? Yung hindi, hindi ano yung levels. Pero si Julius nakakahanga kasi yung lahat ng gawa niya equal, equally lahat engaging, entertaining, entertaining. And then may social commentary na hindi, uh, yung iba kasi mag, pag gano'n na may commentary, naka-turn off kasi masyadong preachy. Si Julius magaling yung diskarte niya kasi na he, he writes it in a way na makaka-connect ka eh.
Mhm.
So parang mas nakaka-relate ka. Si Mervin naman, nagustuhan ko sa Tabi Po is yung ang twist niya sa aswang, kasi 'di ba pag sinabi natin aswang, manananggal, Filipino folklore, ang daming gumagawa. Siya, ang twist niya is ang gust-, nagustuhan ko na nilagay niya yung aswang sa world ng mga works ni Rizal.
Mhm.
So kakaiba para sa akin.
Hmm.
So ayun.
Ang dami nating mga paghuhugutan ng inspirasyon dito, Miss
Oo.
<laughs>
Hmm, yes.
Bambi, no? And talagang humahanga kami because you're one of the award-winning authors po, lalo na sa young people with disabilities.
Salamat.
Pwede niyo po bang ikwento ang iyong journey dito?
Yes, thank you po. Um, bakit ko naisipan na gumawa ng Doobie-Doo Us and also Too Loud, which deal with autism?
Mm.
It's because of uh, my own personal experience of having a child with autism. So, um, dun sa Doobie-Doo Us na graphic novel, that is um, based on our own story as a family. Kung paano namin nalaman na meron siyang autism, yung mga challenges na hinarap niya habang siya'y nag-aaral, at kung paano namin hinaharap itong mga challenges na to as a family.
Mhm. Mhm.
So, unang-una, bakit ko napiling um, isa comics yung kwento namin? Meron reluctance actually kasi syempre private life namin yun, ano? So parang mababasa ng karamihan.
Mhm.
Pero ako kasi mas nanaig yung feeling ko na kailangan to malaman ng tao kasi kakaunti pa lang ang nakaka, um, hindi nakakaalam kasi marami naman ang aware na about autism, but more of it's konti pa yung understanding.
Mm.
Like sa katunayan, um, medyo late diagnosis yung anak ko, eight years old na siya formally na-diagnose.
Mhm.
So, um, kahit kami as parents, hindi namin right away uh, nalaman na meron siyang condition na to. So, and, and um, this I attribute to yung parang lack of understanding pa of um, persons who have this condition na kasama mo na sila, um, kaharap mo na sila, pero hindi mo uh, malalaman na meron sila nito. Kasi uh, another thing is masyadong stereotypical kasi yung nakikita natin sa media.
Mhm.
So, but they're not all like that. Kaya nga um, tinatawag na spectrum disorder kasi it's a, it's a spectrum. So, maraming symptoms.
Mhm.
Hindi ibig sabihin na yung napapanood natin sa T V, lahat sila ganon. Hindi din ibig sabihin na lahat katulad ng sa experience ko, lahat sila katulad ng anak ko. Hindi.
Mhm.
Iba-iba yung set of symptoms per person with autism. And people have to understand this para alam natin paano makitungo sa kanila, how do we interact? Kasi hindi naman pwede na, ay, may autism ka, ikulong natin ikaw sa kwarto, di ba? Or huwag ka nang lalabas ng bahay. Kasi we want them to be productive members of society din, di ba? So, kung ikaw, isang taong nasa school o nagwo-work, biglang meron kang classmate o meron kang nakatrabaho na person with autism, I want you to have an understanding of how to interact with them para hindi ka The stereotype kasi makes you feel na, ay, maaawa ko sa kanila o natatakot ako sa kanila.
Mhm.
When actually, you don't.
Mhm.
You don't mm, uh, ha- need to feel like that.
Mhm.
You just need to understand.
Mhm.
Kasi understanding breaks these things, breaks these stereotypes.
Yes.
And then, yun nga, you just treat them like anybody else na yung kung paano tayo makitungo sa isa't isa, ganun din dapat yung pakikitungo natin sa kanila.
Mhm. Mhm. Mm. Opo, I definitely agree.
So, parang naging advocacy ko na rin yung pag ah, y- yung pagsusulat ko ng mga kwento for them.
Mm. Mm. Alam mo, yes, si Miss Bambi, actually, first time ko siya na-meet, siguro around half a year ago, pumunta siya sa N B D B office para sa isang interview at kasama niya yung buong family niya.
<chuckles>
Tapos doon ko na-realize actually, Miss Bambi, ano, dahil sa inyo po, na ang comics ay hindi lang pala exclusive for superheroes, villains, at mga explosions. Hindi lang siya for action.
Mhm.
Pwede rin pala siyang gamitin to use, uh, to spread awareness on a lot of important things.
Mhm.
Tama po ba, Miss Bambi?
Yes. Yes, that's correct.
Mm.
Oo. Kaya ako din napili na using comics because comics is a very accessible medium.
Mm. Mm. Mm.
Like anybody can read it, all ages, all uh, social classes, 'di ba?
Mm.
Sa katong sa katunayan nga nung dating panahon, halos lahat ng tao, dating panahon ano, pero nineteen seventies, sixties, eighties.
Yes po. Mm. Opo, Miss Bambi.
<laughs> Na halos lahat, 'di ba, parang familiar sa comics kasi nga pa, kahit sa tindahan may mga nakasabit.
Mm.
Ibig ko sabihin is yung kahit anong social class is nakakabasa ng comics.
Mm. Mm.
So kahit anong um, ah, educational level, nakakabasa ng comics, and then even persons who have difficulties in in reading, comics can help also.
Mm. Mm. Naku, maraming maraming salamat po, Miss Bambi.
<chuckles>
Sobrang na-appreciate po natin ang, namin ang ating kwentuhan today, ano?
Thank you so much, Miss Bambi.
Opo, ano.